What's up mga idol? Sa video na to ay gagawa tayo ng cellphone na galing sa Pulangi, Albay. Pinadala po ni Juniper Ernesto. Shout out po sa nagpadala nito. At ayun mga idol, ang issue po nito, hindi nagtatouch kahit palitan po ng bagong L C D. Ganon pa rin. Wala po siyang reaksyon. Inordera na po ito ng bagong L C D pero hindi nagtatouch. Kaya ito po yung gagawin natin ngayon. Saan ba ang tama at paano ito inaayos? So ayun mga idol, ang model po pala nito ay Redmi seven. Ang mga ganitong unit mga idol, lalo na kung nahuhulog, may mga issue ito sa touch. May mga kapasitor po na natatanggal, madali po siya matanggal. Kaya ang mangyari, kahit anong L C D na ilagay mo ay hindi talaga magta-touch. At ayun mga idol, original pa po ang L C D nito. Buti na lang hindi tinanggal kasi pag tinanggal po ito at pwede po itong madamage. At ayan, i-on natin mga idol, hindi po siya nag-on dahil drain po ito nung dumating, dahil three days po ito bago na dumating mga idol. Galing po ito sa Albay at papunta po ito ng Taguig. At ayan, i-charge natin at tingnan natin para ma-check natin kung ano ba talaga ang problema at ano ang nangyari. So ang sabi po ng may-ari nito mga idol, isa po siyang gumagawa. Nung dinala po sa kanya ay nabagsak daw. So nung inorderan niya ng L C D, hindi daw po gumana kahit palitan. At ayan mga idol, so lubad po siya. At ayan, iuna po natin, meron na siyang one percent. So i-check po natin. Subukan po natin kung nagta-touch ba o hindi. Dahil yun ang sabi nung na-testing na po ng L C D, hindi daw po gumana. Kaya ayan, so hindi ko na rin po tinesting ng L C D mga idol dahil na-test na po ito nang nagpadala. Kaya ayan, antayin po natin magbukas. At ito na nga mga idol, meron ng one percent. At kung napapansin nyo, wala talagang reaksyon ang L C D o yung touchscreen, hindi siya nagta-touch. So ang kagandahan nito mga idol, original talaga ang L C D, hindi po ito basta-basta masira. So may mga issue po ito pagdating sa touchscreen, lalo na kung nahuhulog. Madalas mga idol, malutong po ang mga kapasitor nito banda sa connector. So yun po yung madalas na natatanggal, kaya hindi po siya magta-touch kahit palitan ng maraming L C D. Nasa mainboard po madalas ang tama. Marami na po akong nagawang ganito mga idol, madalas pinapasa po sa atin. So ngayon isi-share ko po sa inyo kung paano ito ginagawa. Ayan, buksan na natin mga idol. So i-off po na natin. So hindi po natin ma-off yan dahil hindi nagta-touch. So diretsuhin na po natin. So madali ko na po naiangat ang likod nito dahil na-testing na nga ito ng L C D. At ayan, napalitan na rin po ng bagong battery mga idol. Ingat-ingat din minsan mga idol kasi marami pong nagkabit ng battery nito. Minsan pinapasa sa atin, hindi na nagta-touch kasi minsan may nasungkit po banda doon sa L C D connector pag angat. At ayan mga idol, tanggalin natin yung screw at mag-shoutout tayo rito. Ayan, lahat at sa lahat ng ating viewers na nanonood ngayon, shoutout sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. At ayan mga idol, natanggal na po natin yung screw. At ayan, iangat natin yung battery. So ayan, dito po banda sa may L C D connector mga idol, madalas dyan po nasusungkit ang mga kapasitor. Kaya ayan mga idol, una ko agad tiningnan yung pinaka L C D connector at nakita ko mga idol, meron na pong na jumper. So bakit kaya hindi gumana kahit na jumper na? Ayan mga idol, kung napapansin nyo po, madalas nito natatanggal yung kapasitor na yan. So meron po yan kapasitor dyan. So dahil nilagyan na po yan ng tingga or Jinumper na gamit ang tingga, so hindi pa rin napagana. So madalas po yan mga idol, nandyan ang tama. So pinagdikit lang po ng nagpadala ng gamit ay tingga. So mga idol, dito mga idol, may tricks po ang paggawa nito. Kasi minsan mga idol, ayan, kung napapansin niyo po, missing po ang kapasitor niya. So pinagdugtong po gamit ang tingga. Bakit hindi napagana? So ito yung tricks na ginawa ko mga idol. Napaka-basic lang. Gumamit po ako ng jumper wire. Ang ginawa ko po mga idol, ayan, pinagdugtong ko po ang kabila niya gamit po ang wire. So bakit hindi napagana? Yung tingga naman ang ginamit at dapat gagana ito mga idol. So nagtaka po ako bakit hindi gumana, at nung ginawa ko gamit ang jumper wire mga idol, gumana po siya. So dapat mga idol, dahil ground lang po ito, dapat napagana niya yon. So possible mga idol na ang kabilang gilid nun ay hindi umabot, kaya ang nangyari hindi matouch. So kailangan mga idol, ayan, kung napapansin nyo, kitang kita po talaga na nadugtong po siya. So dapat gumamit kayo ng jumper wire na manipis or maliit mga idol para makita nyo talaga kung nagdugtong ba o hindi. At ayan mga idol, magulat po kayo sa ginawa ko. Ayan, antayin po natin dahil may laman na, i-on po natin. Huwag po kayong kukurap. Grabe mga idol, hindi talaga para sa kanya ito, kundi para sa akin. At buti na lang mga idol, ayan, one hundred percent gumana kaagad. Yun lang po ang ginawa natin. Wala na po tayong ibang ginalaw mga idol. Kaya dapat mga idol, kung meron po kayong natanggap na Redmi seven, kailangan nyo po i-check. So dalawa po yan mga idol ang kapasitor sa kabila at dito banda sa kabila din. So ang natanggal mga idol yung isa lang. So diskarte lang ang kailangan. So tips natin mga idol, gamit po kayo ng jumper wire. At ayun mga idol, ito po yung resulta. Kitang kita naman po yung maliit na wire. So nadugtong na po siya. So kanina alam natin na mayroon na po siyang tingga. So dapat gagana yon. Pero bakit hindi gumana? So malamang hindi po umabot ang kabilang gilid doon dahil makapal po siya. So dapat jumper wire ang gagamitin para makita nyo talaga na nadugtong. At ayan mga idol, subukan po natin ulit yan mamaya kung talagang mag-touch na ba yan, hindi na ba yan magluko. Isarado muna natin lahat. At grabe mga idol, maraming salamat po sa mga nagtitiwala sa Julphone T V at sa mga gustong magpaayos ng ganito, mag-P M lang kayo sa ating F B page, Julphone T V Official New Page. Pwede po kayo mag-inquire kung magkano ang abutin sa paggawa ng kahit anong sira mga idol. So gumagawa po tayo. At ayan, dahil nagawa na natin at ibalik natin yung takip, nag-apply po ako dito ng double-sided tape. So hindi ko na po na ginamitan ng T seven thousand para hindi malamog ang board. So pwede po ito maangat ng mabilisan. At ayan mga idol, so pitted pa rin naman kasi nakailang baklas na po yun, no? Napalitan na ng battery, napalitan na ng L C D, ganun pa rin. Kaya ayan, tingnan natin mga idol kung talagang maglogo pa ba or hindi na. At buti na lang mga idol, nakuha natin ang idea at sana isupport yung ating channel mga idol. Huwag niyong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel para mas marami pa kayong mga idea na makukuha sa bawat upload natin. At ayan mga idol, antayin natin magbukas. At ayan, tingnan natin kung magta-touch. one hundred percent Mga idol, talagang satisfied po ang ganitong gawan. Ang kagandahan po dito, original pa rin ang L C D, walang pagbabago ang display. At ayan, ang pinaka touchscreen niya, sobrang lambot pa rin at sobrang linaw pa rin ang L C D dahil hindi po natin pinalitan at talagang makakatipid kayo dito. At sana ingatan nyo po ang inyong cellphone na hindi mahulog-hulog para hindi kayo gumastos. So ayan, buti na lang hindi po natamaan ang L C D at kung nagkataon na may sira pa ang L C D, mas malaki po ang gastos. At hanggang dito lang po tayo. See you on my next video. Maraming salamat sa panonood.